Ang gwapong anak ni Benjie Paras na si Kobe ay hindi man umaarte, ay kilala pa rin sa sirkulo ng showbiz. Kapag pinag-uusapan si Kobe kamakailan, madalas ay tungkol ito sa mga babaeng nauugnay sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nalink kay Kobe Paras. Gabrielle Current, ang U S-based Filipino-Swedish-Korean musician, actress and model na si Gabrielle Current, ang isa sa mga naunang napaulat na naging karelasyon ni Kobe. Taong twenty fifteen ang isapubliko ni Kobe ang makulay niyang love life sa piling ng sinisinta. Idinaan niya ang pagpapakilala kay Gabrielle sa pamamagitan ng mga post sa social media bago ang Kapaskuhan ng taong yon. Kabilang na rito ang pinaabot nilang dalawa na Christmas message sa lahat sa larawang binahagi na isinalarawan ni Kobe na sila ay raddest couple. Samantala sa Instagram naman ni Gabrielle, sinabi nito sa isang post tungkol kay Kobe na "Thanks for existing and being mine." Kaugnay ng kanilang matamis na pag-iibigan, sa isang Instagram post, isang sweet na message ang iniwan ni Kobe para sa kasintahan habang ipinagdiriwang nila ang kanilang anim na buwan na magkasama. Aminado si Kobe na ang pagtira sa ibang bansa at malayo sa kanyang pamilya ay maaaring mahirap para sa kanya. Ngunit sinabi niya na ang kanyang buhay ay nagbago para sa mas maganda dahil sa isang tao, walang iba kundi si Gabrielle. Anya, ito ang tumulong sa kanya na maging mas mabuting bersyon ng kanyang sarili. Tinulungan daw siya nito sa mas maraming bagay at hindi inasahan na mayroong taong mag-unawa at magmamalasakit sa kanya ng ganon. Idinagdag pa ni Kobe na lubos siyang pinagpala na mayroon siyang isang Gabrielle sa kanyang buhay. Anya, she's beautiful inside and out. I still get goosebumps every time I call her mine. It's been half a year and I'm still so blessed to have you. Makikita sa mga binahaging social media post ni Kobe ang pagmamahal niya kay Gabrielle. Katunayan, ito yung panahong pinagtuunan niya ng pansin ang kanyang pag-aaral at basketball career sa Amerika. Pero nagawan pa din niya ng paraan na isabay dito ang relasyon nila ni Gabrielle. Ayon nga sa kanyang amang si Benjie Paras, alam niyang sobrang ma-inlove si Kobe. Matagal na din niyang nakilala si Gabrielle at hindi naman daw issue ito sa kanila. Sinabi ni Benjie na bagamat si Kobe ay in love, ipinangako nito sa kanila na hindi niya makakalimutan ang dahilan kung bakit siya nasa ibang bansa at hindi magiging sagabal ang pagkakaroon niya ng kasintahan sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Foreigner Girl. Bagamat walang naibahaging detalye sa dahilan o kailan nangyari ang hiwalayan nina Gabrielle, isang bagong pag-ibig naman ang sumalubong kay Kobe noong twenty eighteen. Noong January ng taong yon, pinag-usapan ng mga netizens sa social media ang isang video ng sweet moments nila ng isang babaeng foreigner. Sa nasabing video, makikita ang dalawa na chill habang sinasabayan ang kanta na nilikipan pa ng heart filter. Pero hindi nakatakas ang makailang beses na paghalik ni Kobe sa pisngi ng babae. Ramdam ang pagiging komportable ng mga ito sa isa't isa at nakangiti sa kabuuan ng video.
Maliban dito, isa pa sa nagpasana all at kinainggitang moment ng dalawa ay ang pagpupush up ni Kobe habang nakasakay naman sa likuran niya ang babae na kinuhanan ng video ang tagpo sa harap ng salamin. Kalakip nito ay isang rainbow heart filter. Samantala, bagamat walang direktang kinumpirma si Kobe sa estado ng relasyon nila ng nasabing babae, sapat na para sa netizens ang nakitang interaksyon sa pagkakamabutihan ng dalawa. Pauline Marie Ponggay Gaston. Ilang buwan matapos ang pagkakaugnay ni Kobe sa babaeng foreigner, umusbong naman ang balitang pakikipagrelasyon niya sa volleyball athlete na si Pauline Marie Ponggay Gaston. Na mga panahong yun, si Kobe ay basketball varsity player ng U P Fighting Maroons, habang si Ponggay ay volleyball player ng Ateneo Lady Eagles. Nagsimulang malink ang dalawa sa isa't isa noong May twenty eighteen nang kumalat sa internet ang kuha nila mga larawan na magka-holding hands sa isang party. Noong buwan ding yon ay namataan si Ponggay na nanonood ng basketball game ni Kobe at naroon din ang kapatid ng huli na si Andre Paras. Maging si Kobe ay nagpakita din ng suporta sa mga laro ni Ponggay at bakas ang pagiging proud boyfriend nito kahit na walang direktang kinukumpirma ang mga ito sa publiko sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Nakadagdag pa sa patunay ng kanilang pag-iibigan ay pagbabakasyon nina Kobe at Ponggay sa Japan sa bagong taon ng twenty nineteen. May blessing din ni Jackie Forster ang pagkakamabutihan ng anak niyang si Kobe kay Ponggay. Hindi kaila sa mga masugid na sumusubaybay kina Kobe at Ponggay na nakabanding na ng dalawa si Jackie. Noong July twenty eighteen, isinama ni Kobe si Ponggay sa reunion dinner ni Jackie kasama mga kaibigan nitong sina Karla Estrada, Sunshine Cruz, Donita Rose at Ruffa Gutierrez. Mismo si Sunshine ang nagsabing aprobado ang special girl na kadate ni Kobe sa naturang get-together. Nang sumunod na buwan, August twenty eighteen, nagpost din si Jackie ng sweet birthday message para kay Ponggay. Sa caption ng kanyang Instagram post, ay nagpasalamat pa siya sa volleyball player dahil pinapasaya raw nito ang anak niya. Ngunit tulad ng pananatiling lihim sa kung paano nagsimula ang kanilang love story, tahimik din sina Kobe at Ponggay ukol sa naganap nilang hiwalayan noong twenty twenty. Erika Rae Poturnak. Taong twenty twenty-two, pumasok naman sa eksena ang pangalan ng anak ni Ina Raymundo na si Erika Rae Poturnak sa napaulat na bagong pag-ibig ni Kobe. Dahil sa pareho nagmula sa showbiz, gumawa ng ingay ang pagkakalink ng mga ito sa isa't isa. Noong June twenty twenty-two, nang unang mapansin ng netizens na may espesyal na relasyong namamagitan kina Kobe at Erika. Ito ay matapos silang magbahagi sa Instagram ng mga larawan nilang magkasama habang nagbabakasyon sa Bali, Indonesia. Makikita na sweet na sweet ang dalawa sa ilang larawan, kabilang ang isa kung saan hinalikan ni Kobe sa tuhod si Erika. Nakatopless si Kobe habang nakabikini top lang na pang-itaas si Erika. Wala mang direktang pag-amin mula sa dalawa, ay hindi naman pagkakaila ang namumuong espesyal nilang tinginan base na rin sa mga larawang binabahagi nila sa kanilang social media account. Isa nang nga riyan ang Instagram stories ni Kobe kung saan ay binahagi ang larawan ni Erika na nakalambitin sa kanyang leeg habang kumukuha ng selfie nila mula sa monitor ng C C T V.
Siyempre proud naman na nirepost ni Erika ang sweetness nilang ito sa kanyang Instagram account. At noong September twenty twenty-two ay waring hindi na nga mapigilan pa ni Erika na i-flex si Kobe at iparamdam ang pagmamahal niya rito. Nangyari ito sa twenty-fifth birthday ni Kobe kung saan masayang ibinahagi ni Erika ang sweet photos at videos silang dalawa na magkasama sa isang trip. Pero ilang araw lang ang lumipas, nag-unfollow sila sa isa't isa sa Instagram matapos sila magbakasyon sa California. Nag-follow back din sila kalaunan pero sinasabing nag-unfollowan uli noong January twenty twenty-three at kasabay nito ay ang muli na namang pagputok ng isyong break-up nila. At sa isang panayam noong March twenty twenty-three, mismo ang ina ni Erika ang nagkumpirma na hiwalay na ang kanyang anak at si Kobe. Ito ay sa kabila ng walang tuwirang pag-amin ng dalawa tungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon. Ayon kay Ina, long-distance relationship ang dahilan ng hiwalayan ng dalawa. Ganun pa man sa kabila ng nangyari, nilinaw niyang mutual decision daw nina Kobe at Erika ang break-up at siniguradong maayos pa din ang samahan ng mga ito at walang bitterness sa isa't isa. Pero ilang buwan matapos na kumpirmahin ni Ina ang hiwalayan ng dalawa, napaulat naman ang pagkakabalikan daw ng mga ito. Ito ay kasunod ng pagkalat ng isang viral video noong June twenty twenty-three na magkasama sila sa isang airport sa Siargao. Sa video, makikita si Kobe na nakasuot ng puting sando, itim na short at shades habang pinapacheck nito ang dala niyang bag. Sa kanyang tabi, makikita naman ang isang babae na naka-white crop top at baggy brown pants. Kinilala ng mga netizen ang babae na si Erika. Ang sabi sa caption ng uploader, namukhaan niya si Kobe kung kaya't naisipan niyang videohan ito. Hindi malinaw kung ang naturang video ay nangyari bago ang napaulat na hiwalayan ng dalawa. Dahil kung bago ito, hindi maiwasang mapaisip ang netizens kung bakit magkasama ang dalawa. Kyline Alcantara. Ang kapuso actress na si Kyline Alcantara ang sentro naman ngayon ng atensyon. Katunayan, ilang araw ng laman ng talakayan sa social media kung may namamagitan ba sa kanila ni Kobe. Nagsimulang pag-usapan ang dalawa noong May nineteen, twenty twenty-four. Ito'y matapos mapansin ng mapanuring netizens ang pagkakahawig ng larawang ipinost nila sa kanilang Instagram account. Nagbahagi si Kyline ng mga larawang kuha niya habang siya ay kumakain. Kabilang sa in-upload niya ang larawan ng mga chef sa loob ng isang kilalang restaurant sa Makati City. Pati na tila ang in-order niyang desserts. Tanging smiling face with hearts emoji ang inilagay na caption ni Kyline. Ang interior ng restaurant na kinainan niya ay nahahawig naman sa Instagram stories na ipinost ni Kobe noong araw ring yon. Makikita rito ang picture na nakatayong chef sa kitchen area habang may dalawang wine glass at bulaklak sa lamesa. Walang kahit anong caption na inilagay si Kobe. Matapos ang hinihinalang dinner date nila noong nakaraang linggo, unti-unti na nakukumbinsi ang publiko na may espesyal ngang namamagitan kina Kyline at Kobe. Sa bagong kaganapan sa kanilang rumored fresh romance, gumawa ng ilang hakbang si Kobe sa Instagram account ni Kyline na tila ba soft launch niya sa kanilang relasyon.
Hindi ito gaanong espesyal, ngunit tiyak na isang nakakagulat na pagpapakita ng public display of affection para sa kanyang rumored girlfriend. Katunayan nitong May thirty, twenty twenty-four ay muling naintriga ang netizens nang mag-comment at i-repost ni Kobe sa kanyang Instagram stories ang bagong upload na picture ni Kyline sa Instagram. Sa mga litrato, makikita si Kyline na nakasuot ng gray romper short habang nakaupo sa isa ring gray couch. Sa comment section ng post na ito, kapansin-pansin ang iniwang komento ni Kobe na smiling face with heart's eyes emoji. Ang nasabing post ni Kyline ay nirepost din niya sa kanyang I G stories at walang ibang inilagay rito kundi white heart emoji. Dahil sa pag-comment at repost ni Kobe, marami sa mga tagahanga nila ni Kyline ang nakukumbinsi sa balitang magkarelasyon na ang dalawa. Marami din ang nagpabatid ng tuwa, lalo na at parehas single ang mga ito ngayon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!